Kung paano ba ipapainom? Syrup ulit yung bibigay kong gamot ha, kagaya dati. No? Di ba mas gusto mo yung syrup?
Opo. Opo, kasi hindi ko mainom yung ano.
Yung tableta, di ba? Syrup yung binibigay natin kagaya nung nakaraan. Yung Coamoxiclav, yan ay antibiotic. Iniinom siya ng busog. five milliliters ay katumbas ng isang kutsarita. Tatlong beses po yun. Ano oras ka nagbe-breakfast?
Minsan po, eight hanggang nine sa umaga po.
Okay, so eight A M. Tanghalian?
Minsan po inabot po ng one hanggang twelve, ganun po.
Alam mo na? Okay, one P M. At hapunan, seven P M?
Opo, ganun po.
seven P M. Yan, tatlong beses po yun. Yan po ay pitong araw, ha? Pagamit.
Opo.
At yung Winlatus ay para sa ubo, sipon, at plema. Ito ay five milliliters din. Tatlong beses din po, magkasunod lang sila. eight fifteen ng umaga, one fifteen ng tanghali, at seven fifteen ng hapon. Siya po ay walong araw naman. Alright?
Opo.
Madadala na yung ubo at saka yung U T I. Alright? Okay.
Opo.
Ito po, yung gamot na po dyan, madam. Para makainom ka na agad, ha?
Opo.
Magandang araw po.
Ano kami dito?
Nandito na po sana yung reseta. Naubos ang presyo, ma'am, kada gamot. Ano?